Ano ba yung pag sinabing Tulfo brand in connection sa politika? Ano ang ibig sabihin nito?
Tama ka 'no, tama ka. I was about to mention that they have become a brand 'no, naging brand na. Kasi, yung ano, eh, ipatulfo mo. Alam mo iba yun, eh, pagka naging verb ka na. <chuckles> Ibig sabihin na yung kung ano yung ginagawa mo napasok na dun sa public imagination 'no, na may ibig sabihin 'pag ipatulfo mo o isumbong mo, 'di ba, gano'n. Ang tingin ko ito, eh, ang pinagmulan nito, eh, yung of course yung show ni Tulfo na nagka-ano 'no, bibigay ng una payo, nagre-refer sa mga kababayan natin lalo na yung mga disadvantaged sa society, walang mga koneksyon, para maayos ang kanilang problema 'no, either sa pulis, sa mga employer nilang inaabuso sila, o halimbawa yung mga away ng mag-asawa, papaano ba ito i-a-address 'no, may kailangan bang isumbong, meron bang domestic violence, meron bang suportang hindi naibibigay. So, ito yung mga pang-araw-araw, eh, ito yung mga pang-araw-araw na needs 'no, ng ating mga kababayan na sa tingin nila ay hindi natutugunan ng gobyerno. Sa show na ni Tulfo, ito ay parang mabilis 'no, na natutugunan kasi nakikita ko parang may tatawagan siya 'no, tapos ano pagagalitan niya yung tinatawagan niya 'no. So, lalo na pagka palpak ang sagot o may kapabayaan at nararamdaman ng mga Pilipino na parang may kakampi sila na lalo na yung iba na ang feeling nila, eh, tinalikuran sila ng gobyernong minsan nilang pinagkatiwalaan. So, napaka-powerful na imahe, napaka-powerful yung mensahe na binibigay ng mga Tulfo sa kababayan natin. Kaya hindi tayo magtataka na pumapalo sila sa mga surveys.
So malalim din yung hugot ng mga Pilipino when it comes to their support for that Tulfo brand, no? So nandun yung frustration doon sa mabagal na sistema at takbo o gulong ng hustisya.
Yes.
So they go for someone like Tulfo na pag nagsumbong sila, ang belief nila magkakaroon ng action. Yun yun.
Yes, ang pinagmulan kasi nito dahil ano, eh, sawa na sila sa pila, sawa na sila sa pag-aantay, sawa sila dun sa pinagtuturuan sila kung saan pupunta. Eh, ito parang dahil nga it's a program na may media mileage, so, pinapakita ni Tulfo na agad siyang umaaksyon 'no. So, sa isang banda mukhang napakabilis, the other, anong tawag dito, the downside is that hindi rin gano'n ka-democratic yung ano 'no, Yung ipinapakita ng mga Tulfo kasi parang ano, parang hindi naman puwedeng gano'n kamadali, kadali talaga. May kabagalan talaga ang hustisya 'no, may proseso ang demokrasya na naiintindihan ko naman kung bakit yung ating mga kababayan ay napupuno na 'no. Pangalawa, may ano rin 'no, kamachohan yung pagiging politiko ni Tulfo, yung kanyang imahe na ano, na hindi malayo dun sa pagiging macho na imahe na naranasan natin sa panahon ni Duterte. At kaya alam mo nung 2022 elections yung result, 'pag tiningnan mo sino ang top 1, si Robin Padilla, number 2 ba o number 3 si Senator Tulfo, hindi ka magtataka, eh, kasi yung environment nung Duterte administration nag-breed nung ganong ano 'no, paniniwala sa mga tao. Mukhang ito yung okey, yung mabilis, yung ang imahe, eh, aksyon agad.
Okay lang ba yung iniisip ng iba na total wala namang malakas na kandidato so far na nakikita sila coming from the legit opposition?
Mm.
Pwede bang explore yung idea na Raffy Tulfo, total maganda yung numbers niya, baka pwede siyang gawing alternative at ilaban ng, kunwari, ng mga Pinklawan, ng mga Dilawan against Sara Duterte sa 2028?
Mm. Two things. Unang-una, iba yung ano, eh, iba yung calculation ng botante kapag maramihan yung iboboto mo, as opposed to isa lang ang pwede mong iboto. That's one. Pangalawa, well, it's still more than 3 years, so we really don't know, especially that our system works in such a way na siguro mamaya mamaya na yung deadline ng filing ng candidacy, eh, anong tawag dito, eh, hindi pa natin alam sigurado kung sino yung talaga yung tatakbo, 'di ba? Yung iba nagde-deny until the last minute. So mahirap tansyahin kung gaano talaga sa akin kung meron mang kampo na gustong kunin si Tulfo dahil nga sige para lang ma-break yung halimbawa yung ganitong since 2016 na klase ng mga namumuno, kailangan aralin nilang mabuti. Bigyan nila ng science, 'no? Basahin nila lahat ng surveys, paaral nila sa magagaling mag-interpret ng surveys. Tingnan din nila ang tingin ng tao sa demokrasya. Merong ano 'yan, World Value Survey na tinatawag 'no, na meron lagi ang Philippines na entry doon. Tapos i-test nila through focused group discussions, bigyan nila ng science ito para hindi yung nabubulaga ka na, "Ay ba't natalo, ba't ganito, akala ko ang daming tao sa ano," 'di ba, sa rallies, yung gano'n.
Are the Tulfos good for Philippine politics? Yung brand na yan.
<chuckles> Hindi.
Grabe naman, napakadiretso. <laughs> Care to explain?
<laughs> Natawa ako. Well, kasi, unang-una ano niya yun nga ang sinasabi ko, eh, hindi mo tinuturuan yung tao na makinig o work within institutions. Kasi very informal yun, tawagan si ganito, tawagan si ganito, 'di ba, yung gano'n, tapos pagagalitan mo. It's ano, very ano, nakaka-connect ka sa tao na parang, wow, pero individualized pa rin yun, eh, individualized. No, bakit, pero hindi, sabi ko nga ang hirap manisi, kasi hindi mo masisisi kasi halimbawa sa bagal ng hustisya. Ngayon 'pag na humarap ka kay Tulfo tapos may tinawagan, so forever mo na siyang maaalala, forever mo na siyang hindi makakalimutan. Pero yung ang kailangan kaya rin naman ganyan ang mga tao dahil yung mga institusyon natin na dapat, yun ang nagbibigay ng ginhawa, yun ang nagde-deliver ng justice, ng matinong public services, eh, kulang na kulang.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.